Yon! Labas tayo dito sa isang parkingan ito. Isang parkingan pa lang po yan. At ayan, makikita nyo, oh, napakaganda, napakalilim po din eh. Magdala lang din ng sako, ilatag dyan ay pwede na matulog. Ayan, di ba? At saka nga pala dito, wala pong kagaya sa atin na magnanakaw. Iwanan nyo gamit nyo dyan, wala makialam sa inyo. Ayan, kagandahan dito. O, di ba? I love this country, super clean and green. Kaya siguro nagtagal din ako dito. Hanggang ngayon. <laughs> Hanggang ngayon ka lang. Hanggang ngayon ka lang. Ay, sala pala, sala. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang kung kailang mayroon ng laman? Ay, laman? <laughs> May laman na pala. Sana'y malaman mo. Sana'y malaman ko pala. Sana'y malaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ay, baka makapire tayo, patay tayo dyan. Ayan. O, tingnan nyo, naka-organize sa mga puno. Which is binablog ko na rin to. At dito po, nakikita nyo, ayan. Pakikita ko sa inyo ha. Ipapaliwanag ko sa inyo na mabuti. O, diba? Ginagamit po nila ito. Ayan, nagka-camping sila dyan. Meron silang mga tent. O, ayan, napakaganda, diba? O, camping. Yan po ay ngayon po ay Huwebes hanggang Linggo na, Lunes na po yan. Hanggang Lunes na po yan. Nag-adventures din sila dyan, oh. O, diba? At ito pa nga pala yung yacht club, yung mga naglalaro ng boat. Anong tawag ba doon? Banana boat yung tawag dito eh. Yan, hindi ko alam kung anong yun nagsasagwan. Ayan. Ayan po yan. Sagwan po, nagkakarera sila ng ganyan. Mayroon dito pong piyesta. Ginagamit po yan, karera kung ilang tao rin sa kabila, laban-laban po yan. So sa madalit sabi, competition, karera, yun na lang. <laughs> Ayan, sukan. Ito po ay opisina ng gobyerno dito. O, di ba napakaganda? So dito rin po yung mga boat na yung nirerentahan para sa kung gusto nyo mag-adventure kayo sa laot, kung gusto nyo, ayan, ayan po, ayan, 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 mga speedboat yan. Speedboat po yan dyan. Ito yung Pony Company.
Ayan, doon po ay sarado na at bawal doon at may buhaya. Kaya <laughs> hindi tayo pwede. Kaya dito po ay talagang may crocodile. Hindi naman sa pag-ano, ay mahirap. Baka po tayo ay makain ng crocodile. Imbis na yung pamilya natin, umaasang nasa ibang bansa tayo, kinain tayo ng crocodile. Kaya double safe tayo, mga kababayan. Yo. Yan, doon po ako nakatira sa gawing bundok na yon, sa baba po niyan. Kaya medyo malapit po ako dito. 5 minutes to drive, nandito po ako sa beach na ito. Kaya, yun. Sana po ay nagustuhan nyo ang video ko na to. At doon sa mga nakarating dito, o yan, nakita nyo ulit. Nag-video ako. At yung hindi pa makakarating, let's go, come to Brunei. Open visa naman ng Brunei. Basta iayos lang ninyo yung preparation sa mga document. Wala pong magiging problema. Basta tama lang yung ginagawa niyong pag-process at kung ano ang hinihingi ng country. Yung makakarating kayo dito. Open po rito, magkano lang pamasahe? $100, $200, nandito po kayo. Kaya lang, siyempre may mga protocol, may mga ano sila. Ayan, ang ganda ng kanilang mga tent. Black Dog. O, di ba? Ganito sana, oh. Although may tent naman kami ni Mami Che, kaya lang medyo liit. Yan, napakalalaki. Ganda, sarap ng tulog nila dyan, oh. O, di ba? Yun. At siyempre, meron dito mga upuan. Ayan, oh. Kaya nga sabi ko sa inyo, dalhin niyo yung girlfriend nyo. At sad to say, <laughs> nagsabi kayo, I love you so much. I love you so much. <laughs> So, ayun na nga. At nandito tayo sa tawag dito, Sirasa Beach. Kung tawagin po ito yung Sirasa Beach. Ayan. May mga ganyan-ganyan po dito. Ayan. Kailangan kilometer per hours ng inyong takbo ay 30 lang. Dahil siyempre crowded to minsan. Saturday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday po crowded na po ito. Marami pong pumupunta rito. Nakita nyo naman may mga parkingan. Ayan. At yan po ay mga kantin, tindahan po yan. Yung mga natitinda po dyan ng pagkain. Yan. Para din sa atin, para din sa Boracay, di ba? Ganun din. So ayan. At ito, may mga signboard sila. Oh. Ito, Tidak Benarkan. Ibig sabihin, bawal pong mangawil. Dahil kung nangangawil kayo, at siyempre, sarap na sarap kayo sa pangangawil, <laughs> dumagit pala buhaya. <laughs> Hindi, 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 hindi ganon, hindi ganon. Pinagbabawal, basta pinagbabawal po mangawil, no fishing at all. This place. Ayan po yung ibig sabihin niyan.
So ayan, kita nyo naman yung ano, damo. Isang Bermuda, di ba? Bermuda, o, di ba? Papunta doon. Kaya lang po dito ay medyo madumi. Kasi nga po, sinasabi ko, inuulit ko, yung alon po, ayan oh, yung dagat oh. Kasi weather, weather po, kung galing sa laot, ay galing sa laot naman yan, hindi naman yung mga tao ang nagdala ng basura na yan. Kaya ayun, nagpapasalamat tayo sa mga naglilinis dahil talagang inaasikaso nila itong area na to. Dahil ito po ay isa ring adventure place, maganda ring spot para sa mga tourist natin dito. Itong Pantai Serasa. Kaya very proud to dun sa naglilinis. At kita nyo, ayan oh. May mga upuan, may mga nakalagay na garbage. Kaya yung garbage nyo, ilagay nyo lang dito at yan naman yung kinukuha nila dito sa basurahan na ito. Ayan oh. So ayan, kung may dala kayong girlfriend nyo, ayan, kaya nga sinasabi ko, dalhin nyo. Okay, ayan, kaya ito, upo tayo rito. At kung may girlfriend tayo, right shoulder and push your <laughs> shoulder <laughs> to the right, to the hug, <laughs> and say, "I love you so much." <laughs> O, di ba? Napakasarap lang sa panglasa, oh. Napakasarap lang. Nakaupo ka rito, tinatanaw mo yung mga bundok, ayan. Hindi rin naman nagkakalayo dito po sa Pilipinas, sa atin. Hindi nagkakalayo. Ganun din dito. Kaya nga, kung mapupunta ka rito, sabihin mo para ka rin nasa Pilipinas. And then, ang pinakamaganda rito ay napakalapit. Napakaingay mo, hoy! Naglilinis po ng ano. <laughs> Ayan, sinasaway. Tapos ngayon, nagpapasalamat ka ngayon, sinasaway mo. <laughs> Ayan. Kaya kung mapupunta kayo rito, yung makikita nyo yung mga tao dito, halos parehas din sa atin. Hindi nagkalayo. Kaya, pogi. Pogi, pogi. So, ayan. O, ayan. Nakaturo doon. Parkingan po yan. Parkingan. Ayan, parkingan. Ito yung puno, oh. Napakaganda ng puno na to. Alam niyo kung bakit maganda tong puno na to? Parang hita siya ng babae ba? <laughs> Long leggers. Pero baka may nare-realize kayo sa hita ng babae ay mayroong ganito. <laughs> Walang hiya, puro kakalokohan. Puro kakalokohan sa ginagawa mo, Leo. At eto, di ba hita, hita. Ayan. <laughs> Walang hiya, homesick, homesick ka, Leo, homesick. So, ayun. Dito naman tayo sa, kanina nandun tayo sa kaliwa, ngayon nandito tayo sa parte kanan. Kaya, ayun. Napakaganda. Oh, di ba? At napakaganda ng tanawin. Ayun po, may malaking bridge dyan, may bridge din doon, bridge doon, bridge doon. Yan po ay tawid-tawidan na. Kasi sa gawing kabila po doon, Brunei pa rin. Pero nilagyan nila ng bridge. Di ba? Para din sa atin, mahaba po yung bridge. Halos nasa mga 40 kilometers. 40, ha? 40 kilometers yung bridge na yon. Mula doon, doon, hanggang doon, kabilang bundok. 40 kilometers po. Kaya napakasarap ng mag-cross. Narinig niyo yung kanina. Di ba, naglilinis ng mga ano, parking area. Ayan, ni balat ng kindi, wala kang makikita dyan, no? Ni balat ng kindi. Wala kang makikita dyan. Kasi nililinis talaga nila. Oh. Parkingan po. Ganong kahabang parkingan niya. Walang bayad po dito. Walang bayad po yan. May playground doon. Dito, wala pong bayad yan. Kaya I'm very proud because nandito ko sa bansa na to. Kaya I love you. Siguro dito na ako magpipensyon. Hindi ako palipat-lipat ng ibang lugar kasi masarap dito mamuhay.
So, ayun. Let's go naman sa isang location. Kasi mahaba na itong video ko. <laughs> Hindi. Para may pasyal ko rin kayo. Let's go. Let's go. Yon! O, sige na, bye-bye. Yon, kausap natin si Mami Chi. At ito na tayo. Ayan, may mga playground po dito mga kababayan ko. Ayan, para sa mga bata. Ayan. Kaya hindi boring dito. Diba, napakalilim. Ayan. Napakaganda. At tayo ay utay-utay nang pabalik sa ating location. Ayun, yung magandang bangka doon, no? Talaga namang hataw eh, si tatay. Oh, yan, mangingisda po yan. Papunta sa laot yan. Ayan, oh. Kita nyo, kabilaan, oh, beach. <laughs> Ang galing. Saka yung pagka-organize ng mga tanim, oh. Very, very, very amazing. <laughs> Dito talaga po, maganda mag-jogging din dito. Jogging din, kaya nga pag nandito kayo, dahan-dahan lang ang takbo kasi mahirap na. Makasagi tayo, mahirap. Gusto nyo bang makasakit? Tawag yon. Pangit yon. Ayan o. Saka yung ano, mga damo, oh, kita nyo. Yung mga halaman, tinitrim yan, tinitrim. Maganda ng pagkakatrim mo. Haha! Ang galing, galing. At dyan sa pipeline na yan, minsan merong nangangawil doon sa dulo. Kaya lang, ewan ko po, bawal yata yan. Bahala sila dyan. <laughs> Basta tayo, hindi tayo gumagawa ng mali, okay na yan. Di po ba, di po ba? Ayan, utay-utay tayo papunta sa ating location. Pauwi na tayo. Ayan, nakapag-video na tayo. Pang-update natin para sa ating YouTube channel at Facebook na rin. Reels. Ayan. Like and share po. Leo Magsino Vlog sa Facebook. Leo Fold Honest Gam. And sa Reels, Leo Magsino. Yan. Leo Honest Gam din. Dalawa po eh. Bakit dalawa ang channel ko? <laughs> Ayun, at walang nagtitinda. Oh no. May balak sana tayong bumili ng kung anong bumili. Pero wala pong nagtitinda. Ito po isang talipapa dito. Walang nagtitinda ng isda. Ano ba ang meron? Titingin tayo, titingin tayo, titingin tayo. Talipapa to. Ano po ang meron dito ay tayo ay titingin. Baka sakaling makabili tayo, magustuhan natin, no? Kaya ayun, let's go. Dalhin natin ang ating wallet.
Nung
Manangan.
talakitok, talakitok.
Tungap, tungap.
Ikan putih.
Oh, tungap, tungap.
Ano kami call it talakitok.
Ah, kamu kalau gitu kah?
Philippine.
Kalau kamu sa ano, sama Ah, ano, apa ni, batik sama.
This is kalapato.
Tapi kalau kita, kami damit, bos.
Apa ini? Pari.
Pari ya.
Oh, how much per ano?
Sudah mau makan tuh.
Hah?
Mau makan.
Nda jual?
Ah, nda jual lah, mau makan.
Ini apa, bos? Papa.
Tamanong sini kan? Talakitok. Ay, no, no. Kalapato. Kalapato.
Ala.
K, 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 K.
Kala, kalapatu.
Kalapato.
Kalapato.
Ini danggit.
Danggit.
Baliwis.
Balais.
Baliwis.
Di sini bilais.
Bilais.
Bilais. Baliwis.
Baliwis. Sikit lagi juga.
Kalau part of Mindanao, this one danggit.
Danggit.
How much per kilo?
7 ringgit, 6 ringgit saja.
Sini?
Atau 12. Putih.
Sini kalapato?
Lapan, lapan.
Lapan.
Saya mau angkat, angkat, angkat putih ya.
Wow. Bagus eh, bagus, bagus. Uy, overstay. Ini masak santan.
Pandai tak kamu makan tu?
Masak dulu cuka, macam cuka ga, kalau anu ada masam dulu.
Cuci, cuci sama cuka.
Simpan terung. Simpan santan. Wah, yummy, yummy. 1 kilo saja ni. 1 kilo saja.
Okey, tidak apa. 1 kilo dua, biar dah.
Okey. Okey. 6 ringgit ah. Wow. Ikan putih, ikan putih. <laughs> You like? Ay, sir. Kamu? Oh, kalau kamu sini. Kalapato din. $6. Nakabili tayo ng baliwis. At may tawad pa yan na 2 gramo. 1 kilo, 2 gramo, $6. So, yun, save soon. Save na tayo sa ating pang-ulam. 2 araw. Ang gagawin natin dyan ay ipaksiw muna natin. Tapos saka natin lagyan ng suka. Gataan natin, gataan. So ayan, pasilip ko sa inyo, mayroon po dito mga cottage. Like same, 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 same in Philippines. Pareho, pareho. O, di ba? May mga ganito. Talipapa at may nagtitinda rin po dito ng kung ano-ano, kung ano-ano. Ayan o, di ba? Kaya nga talipapa eh, di ba? Talipapa. O, ayan o. O, doon pa.
Yan yung business nila dito. Ayun. Ang ganda nito. Ang ganda ng mga puno. Ito po yung pine tree. Ito yung pinakamagandang sangkalan sa balat ng lupa. Parehas po siya ng sampalok. Pero ito, very dangerous na. Kung lumambot ang lupa at may sasakyan nakaparada dito, biglang bumaksak, patay tayo dyan. Kaya paalala sa mga tao, sa lahat ng kababayan, mga kaibigan, friends, friends, na friends na, friends, friends, na huwag kayong paparada sa ganito. Yan. Although nandito tayo ngayon, ay alis na tayo. Kasi dito ay ang lupa po ay malambot. Hindi kagaya sa lupa sa Pilipinas, buhangin. Dito po ay malambot. Kaya delikado. Pag bumagsak, yari na. So ito yung yacht club po. Yacht club po yan. Yan po. Dito po umaarkila ng mga speedboat, yan. Rubber boat. Kung gusto nyo pumunta, adventures, other place, sa kabila doon, lugar. Dito kayo, mag-register kayo doon. Binabayaran po. I think per hours po ay 90. Per hours ay $90. Wow. Hindi ko kaya yon. Ang kaya ko lang, 90 cent. <laughs> 90 cent. So, ayun. At siguro, hindi pa rin tapos ang vlog ko dahil lulutuin ko pa yan. Kakainin natin mamaya. Kaya, let's go. Samahan niyo sana ako. Na yun, nakabili tayo ng isdang baliwis o danggit sa atin. Gagataan natin. Although malalaki naman na siya. Kaya, normal size. Yummy, yummy. Biruin nyo $6, $6, 6 times 250 po. <laughs> Okay lang. Parehas din ang presyo sa atin. Parehas, parehas. Walang nag-iba. Ayun. Let's go. Paalis na tayo. At parang hindi magandang amoy. Humawak tayo sa isda. Amoy latbi. <laughs> Joke lang, joke lang, di ba? Joke. Hindi ba pwede mag-joke? <laughs> Joke lang. So, ayun na nga. Ayun na nga. Yan ang yacht club nga yan. Yacht club. Yan, yacht club. Nandiyan po marami mga bangka. May tabon lang, hindi natin makita. Kasi, kuwan. Oh, ayan, pasilip ko sa inyo.
Ayan. Ayan, yan, yan, yan. Qingtian Support Royal Yacht Club. Ayan, ayan po, ang signboard. Yan ang signboard. Oh, di ba? Ayan lang, ang mga bangka nandun. Nandun, doon sa dulo doon. Hindi natin makita. So ayun, ito naman, planta ng hipon. Ayan, nag-ano sila. Kibit sila ng hipon dyan. Hipon, hipon, hipon. Gagawa sila ng ano, yung ano sila ng hipon. Pinapalaki nila. Yun. This is the National Sampa, Rabis. Kaya itapon mo dyan ang basura mo, yan, yan. <laughs> At dito naman, yan, siyempre, scrapan niya, scrapan. Oh, di ba? So ayun, medyo palapit na nga tayo. Ayan na yung bundok, malapit na. Oh, ayan. Diyan po ako sa baba niya, nakatira. Malapit yan. Kaya, yo, let's go! Let's go! At tayo magluluto na. So, i-update ko po uli kayo sa ating cooking and eating. Yan ang paborito. Eating! <laughs> So, yun. Bye-bye po muna. I love you all. Mwah. Yun. Nangawat. Tanglad. <laughs> Hindi. Dito po yung mga kaibigan natin, mga Pilipino po nakatira dyan. At ayan, dito isa rin ako sa organize na nakikipaglinis din dito. Yan po yung kangkong. Yan. Malinis naman dito. So ayan po, tanim ng mga kaibigan natin. Ayun ang papaya, tanglad, ayun pa tanglad. Oh. Kaya magaling ka lang makisama. Yan ang aking puhunan kahit saan ako magpunta. Ang pakikisama sa tao, pakikihalubilo ng tama, yan ang aking puhunan. Kahit saan ako makarating, hindi mawawala yan. Kasi yan ang tinuro ng mahal kong tatay. Matuto kayong makisama at sigurado kahit saan kayo pumunta, dala-dala nyo yan. Kaya, <laughs> walang kangkong, tinabas ng bangla. Tinabas ng bangla ang kangkong. Ayan, yung malunggay, pinutol na. At ayan na yung seedling niya. O, diba? Di po ba? God is the best. Kaya yon. Ayos. Wala pong kangkong kakaunti. Itong aking inaapakan, pag ako'y nalutos dito, diretso ko sa baba. Sigurado. Yan, ari ay creek. Pero lago, malinis po to, malinis. Dito ko nangunguha kangkong. Ayan o. Kaso, walay. Tinabas ng bangla. Kaya, yun. Mangawat lang tayo ng ito. Tapos doon, mangangawat tayo ng malunggay. Marami pong malunggay doon. Yan ang ilalahok natin sa ating ginataan. Kaya, let's go. Nagnakaw na. <laughs> Yon! Kalbo is in the house! <laughs> So, yun na nga. Siyempre, i-reveal natin yung nabili natin kanina. At yung luto natin ngayon, ginataan, danggit. Pero bago yun, ipaksiw muna natin siya sa suka para alis yung lansa lahat. And everything! Alam nyo naman yung danggit, di ba? Sa mga nakarelate dyan, mga kababayan ko, alam nyo yung danggit, di ba? Alam nyo, di ba? Alam? Alam, alam. So, yan yung danggit natin nabili. 1 kilo, 2 gramo, 6 na piraso. Siyempre yung ating ingredients, may talong, sibuyas, bawang, sili. Oh, siyempre, yung tanglad na ninakaw natin sa kalapit bahay at ang malunggay. So all in all, yan yung sahog niya sa ginataan. Kaya, let's go! Masarap na naman na pagkain! Shout out! Sa lahat ng kalbo! <laughs> Yon, hahagutin na natin ang ating malunggay. Ako ay ganun rin maghagot at araw alam nyo ang malunggay. Kahit ito yan eh, katawan, puno, ugat, ayan ho gamot. Ay, isama nyo na ho, pati katawan. <laughs> Ayan, ganyan na ako maghagot ng malunggay ay talaga namang kasamang ano eh. Sabi nga ng tatay, ay ho, tatay ko talaga yung aking namimiss. Kahit ako anong lutuin yun, napakasarap eh. Ewan ko ba dun? Kahit ho anong luto nun, kaya yun yung namimiss ko pag ako umuwi. Ay ngayon, wala na. Ang tatay ko ay ako'y iniwan na. Kaya, ang nanay naman nandiyan eh, hindi naman marunong masyado magluto. Nakaw, ay sinangaglangan lang ng nanay. Kaya shout out sa mga kapatid ko dyan, yung nanay natin, bisitahin ninyo. At magpapasko, aba, eh, kayo na yung magambagan. Baka naman, para sumaya naman ang ating inay. Eh, talagang miss na miss na kayo noon, eh kayo malalayo, eh kayo yung pasyalan. Kayo naman may mga sasakyan, may mga motor, ay kung ako ay nandito sa Pilipinas, ay ako palagi nasa ganyan nga. Kasarap ng buhay doon sa amin sa Nabangka. Barangay Nabangka ay pagkakadami ng isda, pagkakadami ng saging, buko, danggit, at saka yung kikiro sa atin. Ang danggit sa atin ay baliwes. Ang kikiro ay di yung samaral. Yun. Yun ang sa atin. Kaya, ayan. Tayo ay, siyempre, Lagyan natin ng kaunting twist ang ito. Ay siya, nagwawala na eh. Akala ko eh, malabo ng mata. Akala ko eh, lamisa pa. Ay, nabagsak na eh. <laughs> Tara ang ating malunggay. Ani ilas. Pagka yun ay kumulo na ng kumulo, ay relax. Alam nyo nga malunggay. Ay, gamot ari sa lahat. Ari pwedeng ikibabata din eh. Malunggay. Marami, maringga. Ang tawag ng iba, malunggay. Yan. Hindi magaling sa lahat. Kaya ayun, may minatira tayong dalawang kinawat din eh. Atin muna itatabi. Baka bukas eh, magluto na naman tayo. Ay talagang ang tanglad ko ay napakagandang kuwan. Napakaraming benepisyo ng tanglad at saka ng malunggay, akala nyo. <laughs> Yo, magluluto na tayo at ang takip eh, hindi tinakpan eh. Inaman ang buhay. Ay kaya pasensya na ha sa aking languages at ako ay Quezonian na taga Batangas din. Kaya ganiri ang salita. Yung shout out dyan, shout out sa inyong lahat. Sa mga kaklase ko dyan, pag nabasa nyo at napanood, ay nabasa. Napanood nyo ang aking video, kayo na may mag-like. Ay, kayo naman na. Mag-share naman kayo. At siyempre, i-follow nyo ako, Facebook at YouTube, para pag nakasahod pa kayo, ba, edi, makikita-kita tayo, tayo kakain ng marami. <laughs>